Naisip mo na rin ba ang isang posibilidad kung saan ang buong populasyon ng mundo ay introvert? Maaaring ito ay isang sakunang naghihintay, ngunit sino ang nakakaalam? Ang mga introvert ay matatalinong nilalang at malikhain. Ang pagkakaiba lang nila sa mga introvert ay mas loner sila kaysa isang socializer. Gayunpaman, maraming mga introvert ang nag-aambag ng malaki sa lipunan. Kaya ano nga bang mangyayari kung lahat ng tao sa mundo ay introvert? Number 1, ang remote communication ang pinakamahusay na choice. Dahil ang lahat ay introvert at mas gustong magtrabaho mula sa bahay, ang malayuang komunikasyon ay ang pinakamahusay na opsyon upang makipag-usap. Ang pagtatrabaho ng malayuan ay nangangailangan ng ibang diskarte dahil may kasamang third party, ang internet. Ang paglalakad sa isang opisina ang nagpapadali sa paggawa ng isang kaswal na gawain sa pag-check-in. Mabilis mong masasabi kung gaano kahusay ang takbo ng isang pulong sa pamamagitan ng itsura ng iyong mga kasamahan. Ang kadalian ng pakikipag-usap ng harapan ay maaaring mawala kung gagamit ang lahat ng mga device. Gayunpaman, magkakaroon din ng mas kaunting paglalakad sa isang opisina. Ang mga prinsipyo ng komunikasyon ay magiging mas kritikal para sa mga teams. Ang mahusay na komunikasyon ay maigsi at malinaw, na may layunin na inihanda sa isip ng madla at higit sa lahat ay may katuturan at tamang impormasyon. Ang pakikipag-usap sa pamamagitan ng remote communication ay nangangailangan ng pagiging thoughtful at precise. Number 2, magiging laganap ang work from home. Para sa mga introvert na nagtatrabaho mula sa bahay, ay nag-aalis ito ng sensory overload ng isang typical na corporate setting at ang pressure na umayon at gumanap sa loob ng setting na yon. Ito ay isang pagbabago na maaaring maging susi sa isang bago at mas patas na sistema. Ang kanilang linear na konsepto ng tagumpay sa trabaho ay magiging pamilyar sa sino mang nakakaramdam ng kaba at takot sa posibilidad na magsasalita sila sa isang meeting. Salungat sa karaniwang paniniwala na ang mga introvert ay karaniwang antisocial o mahiyain, iba ang pinanggagalingan ng kanilang enerhiya kaysa sa mga extrovert. Merong isang maling kuro-kuro na ang mga introvert ay hindi maaaring maging mga leader o makipag-teamwork. Hindi ito totoo dahil sa mga strengths ng mga introvert sa pagiging malalim, mapanimdim, mahabagin at maalalahanin sa mga one-on-one na pakikipag-ugnayan. Ang isang introvert bilang isang bahagi ng team o leader ng team ay maglalaan ng oras upang makinig sa mga alalahanin ng kanilang team at tunay na isaalang-alang ang mga ito. Number 3, ang mga pagkakaibigan at mga relasyon ay mabubuo mula sa mga parehong interes at compatibility.
Ang ating lipunan ay may posibilidad na bigyang diin ang mga romantikong relasyon. Iniisip natin na sa pamamagitan lamang ng paghahanap ng tamang tao ay mapapasaya at matutuwa na tayo. Ngunit pinapakita ng mga pananaliksik na ang mga kaibigan ay mas kritikal sa ating psikolohikal na kapakanan. Ang mga kaibigan ay nagdudulot ng higit na kaligayahan sa ating buhay kaysa sa halos anumang bagay. Ang pagkakaibigan din ay may malaking epekto sa mental health at kaligayahan. Ang mabubuting kaibigan ay nagtatanggal ng stress, nagbibigay ng kaginhawaan at kagalakan para maiwasan ang kalungkutan. Ang pagkakaroon pa ng malapit na mga pagkakaibigan ay maaari ding magkaroon ng malakas na epekto sa iyong pisikal na kalusugan. Ang kawalan kasi ng koneksyon sa lipunan ay maaaring magdulot ng mas malaking panganib, kapareho ng paninigarilyo, pag-inom ng labis o sedentary lifestyle. Natuklasan sa isang Swedish na pag-aaral na kasama ng pisikal na aktibidad ang pagpapanatili ng isang mayamang network ng mga kaibigan ay maaaring mapahaba ang iyong buhay. Number 4, hindi mabubuo ang mga salitang introvert at extrovert. Ang kakayahan ng mga introvert na bigyan ang kanilang sarili ng espasyo at oras at atensyon ay nagbibigay sa kanila ng napakalaking kasiyahan. Dahil mas kilala nila ang kanilang sarili kung ihahambing sa mga extrovert, hindi nila kailangan mag-alala tungkol sa paglalaan ng oras para sa kanilang panloob na kapayapaan. At sa makatuwid, ang intensity ng mga argumento, away at digmaan ay maaaring maging mas mababa sa introverted na populasyon. Ang mga introvert ay mas nakikiramay at interpersonal na konektado kaysa sa mga extrovert na ginagawa silang tutok sa kanilang talento, kakayahan at pagkamalikhain. Kaya sila nagiging pinakamahusay na mga innovator at pinuno. Ang mundong pinangungunahan ng mga introvert ay magkakaroon ng mas kaunting mga social gathering, meet-up at party. Nangangahulugan ito ng pagkawala ng mga pagkakataon para sa mga negosyong nauugnay sa mga event manager o planner at mas kaunting noise pollution. Number 5, walang maling mga panghuhusga at stereotyping. Sa kabila ng ating pinakamahusay na pagsisikap, hinuhusgahan nating lahat ang iba. Maaaring ito ay sa maliliit na bagay, tulad ng isang katrabaho na masyadong matagal nagpahinga sa tanghalian, o maaaring ito ay higit sa mas mahalagang issue gaya ng taong makasarili o nananakit ng ibang damdamin. Ang pagiging hindi mapanghusga ay hindi nangangahulugan na binabalewala mo ang iyong damdamin o bulag sa kanilang pag-uugali. Nangangahulugan lamang ito na pinili mong ihiwalay ang pag-uugali ng tao mula sa kung sino sila bilang isang taong alam mo, at pagkilala sa anumang pagkiling na maaaring meron ka sa iyong sarili upang pinakamahusay na suportahan ang minamahal sa isang paraan ng bukas na pag-iisip.
Number 6, walang mga small talks. Ang mga salita ay isang mahalagang currency sa isipan ng mga introvert. Mas gusto nilang pag-isipan ng kanilang mga salita bago nila ipakita ang mga ito sa mundo. Kung sakaling gawin nila ito, gusto nilang maglaan ng oras upang hikayatin ang lahat ng mga implikasyon at ayusin ang kanilang pag-iisip ng maayos. Tinitiyak na ang kanilang mga salita ay worth it sabihin. Di tulad ng mga sociophobic, hindi naman sila takot magsalita. Kahit na ang ilan ay maaaring nahihiya bilang karagdagan sa kanilang introversion, gusto nilang magkaroon ng higit na kontrol. Makahanap ng higit na kaginhawaan sa pagpapakita lamang ng mga card na gusto nila sa isang maalalahanin na paraan. Ang mga small talks ay kabaliktaran. Ito ay walang kabuluhan, mapanganib ang mga paksa, karamihan sa mga ito ay nalilimutan kaagad at ang gayong mga pag-uusap ay hindi basta-basta natitigil. Ang mga introvert na personalidad ay mas komportable sa mga mahalagang paksa. Number 7, mas maraming mga solitary moments ang makikita sa labas. Ang pag-iisa ay madalas na nakakakuha ng isang masamang tingin. Ang mga eksperto ay pinupuri ang mga kabutihan ng panlipunang pagkakakonekta. Ito ay nakalink sa mas mahusay na immunity, improved stress, resilience, at kahit na mas mahabang buhay. Ang pagiging mag-isa sa kabilang banda ay madalas na inihahambing sa kalungkutan. Ang iyong mga kagustuhan para sa pag-iisa ay gumaganap ng isang papel sa pagtukoy kung ang pag-iisa ay may positibo o negatibong epekto sa iyong sarili. Kung saan karaniwang ayaw ng mga extrovert na mag-isa, syempre mas gusto ito ng mga introvert. Dahil lamang sa ikaw ay may posibilidad na maging introvert ay hindi nangangahulugan na gusto mong mapag-isa sa lahat ng oras. Kahit na ang pinaka-introvert na tao ay nangangailangan din ng network ng suporta at mga social na connection. Mahalagang tandaan na ang pagiging isolated at lonely ay dalawang magkaibang bagay. Kasama sa kalungkutan ang pagiging hiwalay sa kabila ng pagnanais ng mga relasyon sa lipunan. At iba ang pag-iisa na nangangahulugan ng paglalaan ng oras para sa iyong sarili sa pagitan ng mga regular na pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang pagiging mag-isa ay nakakapinsala kung ito ay parang isang parusa o kung sa tingin mo ay hindi ka kasama sa mga social na connection. At number 8, magiging mas malalim at makabuluhan ang mga pag-uusap. Walang mas kasaya-saya kaysa sa pakikipag-usap sa tamang tao, partikular na totoo ang ideyang ito para sa mga tahimik na tao. Hindi tulad ng sabi-sabi na kinakatakutan ng mga introvert ang pakikipag-usap sa mga tao, magugulat ka na maaari silang maging madaldal sa tamang kasama. Ang malalim na mga talakayan ay masaya. Bilang isang introvert na mas nakakaintriga, nagbibigay ito sa kanila ng pagkakataong kumonekta ng malalim sa mga tao at magkaroon ng insight sa ilang mga bagay. Ang mga pag-uusap ay hindi lamang ang ating kakayahang magpahayag ng impormasyon. Maaari rin nating iproseso ang impormasyon at maging mulat sa kung ano ang alam natin. Kailangan nating magkaunawaan. Sa ilang mga kaso, pinapayagan tayo nitong kumonekta sa isang paraan na humahantong sa paglutas ng isang problema, pagsulong ng isang proyekto, at paglikha ng mga pagkakataon para sa susunod na hakbang o aksyon.
Ang pagiging isang introvert ay isang magandang bagay, ngunit mayroong isang dahilan kung bakit ang mundo ay may iba't ibang mga personalidad na umiiral. Parang masayang mamuhay kung lahat ng tao sa mundo ay introvert na tulad mo. Ngunit sa kalaunan ay nagiging monotonous ang buhay. Kaya ang pagkakaroon ng halo-halong mga karakter at personalidad ay nagbibigay ng kahulugan sa pagiging introvert. Ikaw, gusto mo bang mamuhay sa mundo kung saan iisa lang ang personalidad? Makakayanan mo ba ang isang monotonous na buhay? Alam mo ba ang mga sikreto ng isang introvert na mataas ang kumpiyansa? Panoorin mo dito.